Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga TULFO BROTHERS na kumakandidato sa pagkasenador sa susunod na halalan. Diyos ko, pati mga walang alam sa batas ay kumakandidatong senador. Ang pagiging legislature ay para lang yan sa mga may utak, sa mga taong nagtapos ng abogado. Kasi sila ang mas may nakakahigit na nakakaalam sa batas. Hindi yung broadcaster na puro bunganga lang ang alam, wala naman mga alam sa batas. Pagawan mo yan ng pleading submitted to the court, mga walang mga alam. Pero sa kay abangan at kahambugan eksperto. Akala ng mga tanga ay mga madudunong na ang mga TULFO BROTHERS. Nagmura lang, anya ang tali-talino, nagtanong lang sa lawyer, wow anya ang galing, nagsalita lang ng thank you so much, actually, really, basically, judgmental, sobra siya, grabe siya, anya ang galing-galing. Diyan mo masasabi na mga marami pa rin ang mga mangmang na mga Filipino. Hoy! Kayong mga bobotante, magbago na kayo. Pumili naman kayo ng mga taong iboboto ninyo na mga may mga utak at marurunong sa batas. Huwag ninyo iboboto ang mga TULFO BROTHERS at mga artista tulad ni Lito Lapid, Ruben Padilla, Bong Go, Bato de la Rosa, at kung sino-sino pang mga showbiz personality na mga wala naman mga alam. Huwag ninyong babuyin, huwag ninyong gawin tambakan ng mga basura ang ating Senado at Kongreso. Maawa kayo sa bayan. Pinapaswelduhan natin sila ng 2 milyon kada buwan, na mga wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Ang pag-aaral ng law ay hindi yan kwentuhan ng mga TULFO BROTHERS at Ruben Padilla na yabang-yabang lang ay ayos na. Mahirap maging lawyer sabi ng kakilala namin. Kaya kung kayo pipili ng mga kakandidatong senador, congressman ay dapat nagtapos ng law at mga abogado. Kasi ang mga TULFO BROTHERS ay hindi yan nag-aral ng law. Niloloko lang kayo. Pinapayaman nyo lang sa YouTube. Noong araw ang tali-talino ng mga senador at congressman natin. May mga brilliant mind, mga legal luminaries, abogado. Pero ngayon ultimong walang alam sa batas ay kumandidatong senador at congressman. Yan ang mga taong makakapal ang pagmumukha. Mga taong hindi tinatablan ng hiya. Mantakin mo hindi naman abogado ang lalakas ng loob kumandidato para senador at congressman.
Maliwanag na niloloko nila kayo. Kaya huwag na kayo magpapaloko sa mga yan. Maging vigilant tayo sa mga taong walang ibang hangarin kundi ang sarili lang nila. Dapat baguhin ang batas. To those aspirants for senator and congressman, dapat ang COMELEC bigyan sila ng exam na pattern sa law. Para malaman ng mga tao na walang alam ang mga yan. Actually, bigyan mo ng bar exam ang mga TULFO brothers at mga artista, mga walang alam mga yan. Maski mamatay na lang sila, hindi nila kayang sagutan ang bar exam. Kaya sa mga bobotante, huwag ninyong iboboto ang mga TULFO brothers at mga artista. Huwag kayong magpapaloko, kasi ni itlog, ni kamatis, ni piso ay hindi kayo nila mabibigyan. Sa bunganga dyan sila magaling. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.